Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 13. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
For today's video ay nakabihis na naman nga ang ate girl mo gawa ng meron na naman nga siyang pupuntahan. Inaraw-araw niya talaga yung paggala niya. Ako nga pa pala sila mama sa mga oras na yan. Bali, dadaan na muna nga po pala kami sa Mokong gawa na susunduin nga namin si Ate Win. Pinangakuan ko kasi si Ate Win ay titreat ko nga talaga siya sa Kidzoona. Kaya naman for today's video, tutuparin ko na nga talaga yun. Alam nyo na mga be, mahirap mangako kung hindi naman tutuparin. Dating nga po pala namin sa Mokong, nagtatampo na nga agad-agad si Ate Win gawa ng sabi niya nga kanina pa nga daw talaga siya nakabihis at kanina pa nga daw siya nag-iintay. Ang tagal daw namin. Sorry na. Ito kasi nga Ate Shine mo, anong oras na nagkatulog, kaya naman anong oras na rin nga nagkagising. Ang time talaga dapat na nandito na kami sa Mokong ay mga 9 to 10. Ang kaso nga lang, ayan nga talaga namang lagpas 10 na nga kami nakapunta dito. Masundo na namin si Ate Win ay umalis na rin nga po pala kami at papunta naman nga po pala kami sa SM sa mga oras na yan. Pero bago ang lahat, dumaan na muna kami sa HP gawa na mag-withdraw nga si Mama. Kaso nga lang offline nga dito, kaya na pumunta na nga lang muna po pala kami sa simbahan para makapagsimba na rin nga po pala. Wala nga po palang misa ngayong araw pero kailangan pa rin talaga namin magsimba. Magtitirik na rin nga kami ng kandila.
Pasok nga lang po pala kami sa simbahan. Bali, wala nga po palang misa ngayon. Gawa na nasa Naga nga po pala ang mga father. Kaya naman ayan nga at magsisimba pa rin at magdadasal pa rin kami. Binyagan nga pala dito for today's video. Nasaktuhan pa nga talaga. Kaya naman ayan nga at nagdasal nga lang po pala dyan si Matt. Pagkatapos naman nga ay kami naman nga ni Ate Win. Nakabilib nga talaga si Ate Win. Di namin sinabihan na magdasal siya pero kumusa talaga siya. Grabe talaga. Hindi nga pala namin magdasal. Lumabas na rin nga po pala kami para makapunta na nga po pala kami dito sa may pagtitirikan ng kandila. Tirik na nga po pala kami dito ng kandila. O diba, iba talaga ang feeling kapag nakakapagsimba linggo-linggo. Aba, thank you Lord ko na lang talaga. Gawa na nagagawa na nga talaga namin yung mga ganito-ganitong bagay na parang dati nga talaga ay minsan lang. Pinaring nga po pala kami dyan ng sampagita para isabit nga pala dito kay Mama Mary at si Kuya na nga talaga dyan na binilhan namin yung sumabit. Katapos ay umalis naman nga po pala kami para nga po pala pumunta doon sa pag-withdrawan nga namin. Gawa nang dito na nga lang talaga kami mag-withdraw gawa ng baka meron nga dito. Siyempre mahaba-habang kwento pa, and after nga po pala niyan, ayan nga po pala at nandito na nga po pala kami sa SM City Daet. Tapos kung mga di pupunta pa ako dito bukas sa araw-arawin ko na. Hala, mapera lang. Alam mo naman talaga ang first na ito mapera. Ang baon na naman ito bukas ay 50 pesos na naman lang. Pakabilis na lang talaga kasi ng pera mo. Parang isang araw ka lang talaga mag-enjoy. Kinabukasan, 20 na lang kwarta mo. Tanghalian na nga na po pala kami dyan. Gawa ng wala pa nga talaga kaming kataratanghalian. Kaya naman ingat dito nga po pala kami sa Bigs kakain. Kung mga di, pagkakamahal na talaga ng mga bilihin ngayon. Pero dahil request ngayon dada, try na rin nga talaga natin. First time din naman. Aliyan na nga po pala yung mga order namin at na-serve na nga po pala dyan sa mga oras na yan. Kaya naman kumain na nga tayo. Pero bago ang lahat, nag-bless the food na muna nga dito si Ate Win. Siyempre after nga po pala magdasal, ay kumain na rin nga po pala kami sa mga oras na yan. Ngayon masarap yung kinakain namin. Bukas, gisa-gisa na naman lang ng gulay dyan sa gilid-gilid. Alam nyo na mga day, kailangan talaga maggulay gawa ng kung gusto nyo pang humaba ang inyong buhay. As usual nga po pala, ang paborito namin nila Ate Win ay fried chicken. Kaya naman pare-pareho nga kami dyan nila kuya mo nila Ate Win nag-order. Diba, enjoy na enjoy ang dalawang kumain gawa ng sabi ko nga talaga pagkatapos kumain, ay pumunta ng agad-agad kami sa Kidzoona para makapaglaro na sila. Tapos kung mga dito sobrang excited nila, talaga naman nilabo-labo na nila yung pagkain nila.
Char! Shoutout nga po pala kay ate na nakakilala sa akin. Bali, ang sister nga po pala, ipatakbo-takbo nga dyan. Gawa na hindi ko alam kung excited din ba yaan. Ba nga po pala dito nakakilala pa sa akin. Kaya naman shoutout nga po pala sa inyo. Maraming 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 salamat nga po pala at lagi doon nila inaabangan ang vlogs ko. Nakakatuwa nga lang talaga gawa ng kahit ngayon mga dalaga or matatanda na nga na hindi ko na nga talaga ka-edit at mas matanda na nga sa akin na nai-inspired nga sa akin at inaabangan nga lagi ang vlogs ko. Alam ko nga kasi talaga mga bata lang yung sumusuporta sa akin. Kaya naman thank you, thank you very much nga po pala sa inyo. Ito na nga kami sa Kidzoona at enjoy na enjoy na nga dyan ang Baby Storm nyo at si Ate Win na rin nga po pala. Request nga ba naman yan? Saktuhan pa nga talaga nandito nga po pala yung kaibigan ni Ate Win na si Ayla. Kaya naman ay nga meron talaga siyang kalaro for today's video. Nakakatuwa naman nga talaga ito si Baby Storm gawa ng walang katakot-takot na mag-slide. Yung ibang bata nga talaga iiyak na nga talaga pero siya enjoy na enjoy pa, gusto pa talagang bumalik. Kung ang mga bata ay nag-enjoy, syempre ako rin, pati na rin nga sila mama at dada. Dada nga ay pagod na pagod nakakabantay kay Baby Storm pero at the same time nag-enjoy din naman siya. Gawa ng alam nyo na naglalaro din ang person. Sabi sa sobrang enjoy ni Storm, tignan nyo naman talaga naman hindi niya nga talaga namamalayan na wala na nga talaga si Dada sa likod at nagsasarili na talagang umakyat. Ayaw na nga talaga umalis si Baby Storm dito sa may slide na ito. Kaya naman ayan nga at nagkatumba-tumba pa nga talaga siya pero tawang-tawa pa rin talaga siya sa sarili niya. Naman pwedeng si Storm lang mag-enjoy, dapat ako rin gawa ng alam nyo na be, mag-iisip bata muna tayo for today's video. Putan ko na muna nga na high school na ako at isipin ko na muna elementary pa lang ako at nag-enjoy na muna ako. Charis! Nakatuwa nga talagang pagmasdan sila Ate Win tapos sila Baby Storm gawa na enjoy na enjoy sila pero sure na talaga ako na mamaya ay tulog talaga yung mga batang yan. Alam niyo na be, mabilis mapagod ang mga person. Meron nga pala dito pa-event at meron nga daw po pala dito lalabas na mascot pero mamaya pa nga daw yun, kaso nga lang ay madali nga lang po pala kami dito sa Kidzoona gawa ng meron pa nga kaming pupuntahan. Naman ayun nga, tanggalin nga talaga ni Ate Win gawa na sumasali talaga siya sa mga ganito ganito at sumayo pa nga talaga ang person tapos gumawa pa sila dyan ng parang ibon at sa lobo nga lang talaga. Nakakatawa talaga ng puso tapos nakakatuwa yung mga bata. Walang talagang kahiya-hiya silang sumasali sa mga ganitong pa-event. Pa talaga enjoy na yung mga ganyang bagay gawa na alam nyo na pag lumaki na talaga yung mga yan talaga na mahihiya na nga talaga yan. Parang ako lang din nga talaga minsan kinakapalan ko na lang yung mukha ko gawa ng alam nyo na may vlogger tayo. After nga po pala nila dyan sumali sa event, eh nag-picture-picture taking naman nga kami dito ni Ate Win dito sa may parang malaking sapot ng gagamba. Ito naman nga si Isa may sarili naman talaga nitong mundo at tumatakbo na nga lang talaga kung saan saan. Nakakatawa nga si Dada gawa na pinabayaan niya na nga talaga si Baby sa mataglaro na talaga siya mag-isa. Pagkatapos nga po pala namin maglaro, binilang ko nga po pala dyan si Kuya Mon tsaka si Ate Win ng waffle gawa ng request ngayon ni Ate Win at gusto rin naman nga talaga ni Kuya Mon. Cute nga naman talaga nitong penguin dito sa mini sa tignan niya naman si Easter talaga naman por titignan siya dyan gawa na naalala niya siguro yung penguin ko na color blue sa bahay. Hindi, mag-grocery nga lang po pala kami for today's video at hindi na kami dyan masyado nakapag-video gawa ng alam nyo na mga ve. Hindi na nga po pala kami masyado nakakapag-video dyan gawa ng minsan nga talaga nasisita nga kami at dahil natatakot na nga talaga ang videographer ko na masita. Ayan nga talaga naman nagsisimple na nga lang talaga kami dito pa-video. Ano nga susunod ay hindi na nga talaga tayo sitahin gawa ng alam nyo na trabaho lang. Hala. After nga pala namin mabili, lumabas na rin nga po pala kami dyan. Bali, ako nga po pala may dala-dala na nga po pala dyan cart. Habang sila naman nga po pala dala-dala niya naman dyan yung electric fan na i-donate namin sa school. Oh, hindi nyo care ang personal ability. Ito may pa-donate talaga siya ng electric fan. Gusto rin naman nga talaga na yung mama mag-donate ng electric fan para konting tulong na rin nga gawa na ang classroom talaga namin. Wala nga talagang KL electric fan board. Nasira talaga yung ibang electric fan. Tapos ko mga day, ako rin naman yung makakawawa at maiinitan sa room namin. Kaya nga nag-donate naman nga
Nga po pala kami dyan ng coupon band, gawa ng kailangan nga talaga ito sa daycare center, kaya naman for the go na yan. Pauwi na nga po pala sa farm, pinahila nga lang po pala yan dyan sa may kalabaw kay Kuya Amon. Ayan nga po pala, at napakabigat nga talaga niyan, kaya naman pinahila na lang yan lahat para di na kami mahirapan sa pagdala, gawa na may washing yan, be. Kaya naman yun lang for today's video. Maraming maraming salamat sa panood at maraming maraming salamat sa mga nakakilala sa akin. Kaya naman yun lang, salamat and God bless. Thank you, Lord, sa blessings. Mwah!